Kay buhat ni Kixie. Ano na to? Tulog yata. Di ara, natulog yun di ay. <laughs> Awa natulog, lihok-lihok ang ikog. Klaro ni ba? Guyguyan ni. Ang little Luna ni Mommy. Mm, kaya ni guyguy. Mm. <laughs> Ah, eh, diba? Wala, pula sa akong lips eh. Mm, tama na mag-relax sa ano, sa, ayan oh, kang kay bulak ba oh? Ang kuan, bulak. Ang kalabo na ko oh. Taas na kaayo. Ang salad oh. <laughs> Hala. Ang salad na ko ang isa kay kanang kuan naguwang na oh. Ako ning itanom ning liso ani. Hmm. Yara akong celery oh, natabunan sa kalabo. Hmm, humot kayo ang kalabo ay. Ah. Ako ang sunflower o nga wala na ko ni gitanom. Niturok ra na diha. Pakita ang tamo sa akong kamatis na hinog na dara. Mm, hinog na ang kamatis. Ako anang isabaw the next days. Tapos dara oh. Ana siya. Ang ako ang balkon napunog kuan. Tapos dara ang kamote nako oh. Mm. Mm. Nangudlot na pod siya oh. Murag kaunom na ni kung i-harvest nako. Mangunod kaya ni ako ang kamote. Ako nang ako nang i-check mga three months after, mga October end. Ako anang kuan pakitaon ta mo kung mangunod ba gyud na siya. Tapos dara ako ang kuan oh. Sili ay di ay atsal ni atsal. Dara akong atsal ah. Ah. <laughs> Tapos akong sili nga Bisaya ako na ni napod oh. Di na nako ni gulayan kay luoy kayo. Ay kaysa tanawon gulayan nako ang dahon. Na daghan siyang bunga. Ah, akong sili. Ako ning isulod pag mag-winter kay para di siya mamatay.
Tapos dara ako ang luya. <laughs> Ang ako ang kuan ba o batong ba wa man ning dako. Wa man gud nako nang basag na awngan man siguro <laughs> sa luya. Kamat ay ako ang sibuyas. <laughs> Oh, sarap ni siya. Lahi ra ang presko no, bali-bali na. <laughs> Ang sili nako oh, dara sili nga kuan. Ano tawag ani nga sili, labuyo. Ako kong bulak akong gipagawas kay initan ni Kiksi. Magsigig kuan si Kiksi nya o kabalo basig poisonous na sa iring. Ah. Tapos dara ako ang rubber plant, sige ra siya dahon-dahon na, dara dako na siya. Oh, dako na siya. <laughs> Tapos dara pod oh, ako ana pod ning kuan oh. Agi unsa to'y pangalan ni Agyuya. Nindot ni siyag plants. Ah, dara. Tapos kani ako ang gibalhin na gibalhin nako, duha na sila, nahimo na silang duha. Kaya kay nang unsa nang unsa na nanaha. <laughs> Nanaha siya. <laughs> Okay, nag mga kung halayan di kita. Da <laughs> kita ang uban. Oh. Hangin kay ba oh? Hangin kay sa gawas. Sige na Mister Warner. Hangin kayo. Hmm. Unan ko aning pula-pula. Kaning nga bulak ba I like because kuan kanang sige ra siyag pamulak. Always give blooming flower, always give flower ba. Wala gid na siya hunong, masina na siya pamulak, mura siya kanang bougainvillea bitaw nga magsige rag pamulak. Ya maski isalingsing ra nimo na ito itusok ra nimo sa yuta, mamulak ra siya. Ganahan kay ko ani nga bulak. Kanang kana ganing uban diha oh, kuan ra man na, mga saha-saha ra ako ang gitanom ana. Ako ra nang gitusok-tusok. Ah. Ah, di ba? Ayan. Mm. Oh. Ganahan kay ko diri maglingkod-lingkod. Ano paghangin oh, may sun. Sunshine oh. <laughs> Ano si Kiksi ganahan na siya sunbathing. Natulog ng kulukoy. <laughs> Tapos naa pod ko'y kuan oh. Balay sa birds. Nagikaon na oh. Butangan na kog food diri. Ah.
Di sila mangaon kay paborito ni Kixie ang kanang gagmay nga mga langgam. Nan kay Kixie anang gagmay nga langgam. <laughs> Mao na akong pakanon ang mga gagmay langgam para ma-enjoy si Kixie boy. Oh, naara. <laughs> Sige na, mao ra to kay taas naman eh akong video.